Guys, may nakita ko dito guys. Gandang garden guys. Oh. Pwede nyo gayahin to guys. Oh. Kamatis guys. Ilagay lang sa sirang ano, galon. Tingnan nyo guys. Ang daming bunga guys. Mm. Lahat may bunga. Mm. Sigurado yan, mga lipa, ang ano yan, palay sa ano, tae ng manok nilagay. Mga ipot ng manok nilagay dyan. Ang haba niyan guys. Puro may bunga. Huh? Sa gilid lang ng kalsada to guys. Hmm, ayos ah. Hmm?